Hingi ulit ako ng tulong kasi pre, hindi niya ako pinapansin eh.
Deserve.
Pare! First monthsary namin to ngayon.
Ang baho na kinaw. Ang baho nga! May piso.
Pare!
Ano nga? Baka mamaya pati yung honeymoon niyo, magpatulong ka rin.
Pare!
Ano paano ito i-shoot? Ayaw pansinin si Joanna. Wala, ba't kulay gray ka? <laughs> Ay! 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 Mas magaling kasi kumanta yung high school crush daw, sabi ni Joanna.
Sugatan yata.
Masugatan, ouch. Ay, ouch daw. Tumutugo. Anyway, happy mansary.
Eh, nasaktan nga ako eh.
Ay!
Nasaktan nga ako. Hindi naman ako na ano.
Ah, ouch ka muna, ouch ka muna.
Aray!
Ay, may nag-aalalay kapag nasasaktan.
<laughs> Sweet. Ano ba yan? <laughs>
Eh!
Ah, hindi niyo pa mansary yan, ah.
Sorry ah, nakita mo.
<laughs> Kaya ni Joanna yan. <laughs> Nagmap ng mansary. Ay, <laughs> wala Ay, kawawa naman. Ay, kawawa naman. <laughs> Yes.
Ay!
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 Oh, ayaw sa'yo.
Dito pa nag-celebrate talaga, no?
Oo, inagawan ako ng
1, 2, 3, go.